Ulit, stop mo.
Huwag kang magulo dyan. Habangbang. Malapit nang matapos yung ina-assemble ni ate.
Alis dyan, itim talagang harap na harap.
Tingnan mo, oh. Oy, sira na nga yung bag. Sinisira mo pa lalo. Pay kapalit na yan. Ito na, oh, ina-assemble na. Papaw, alis ka dyan. Lagi ka na lang nandyan. Baka ihian mo yan, ha? Yan yung sinira mo na bag nyo eh. Hindi tayo makapunta ng vet kasi wala kang paglagyan. Laki-laki mo na. Talaga pupunta siya dyan, meron. Si Choco, ayun. Ay, si Choco nagwiwiwi. Wiwi. <laughs> Wiwi pa. Pag nagwiwi si Choco, shoot doon sa pads, hindi yung ikaw sa sahig. Hindi mo sinushoot yung wiwi mo eh. Yung iba nasa sahig. Tatlo na lang. Ayan na si Siopao, oh.
Choco, alis dyan.
Kunin niya yung tornilyo, ihuhulog niya. Choco, alis dyan sa sulok. Ano makuha mo dyan? Dalawa na lang, mabubuo na. Inggit, inggiterang bangbang. Bang, bang, inggit.
Ito na.
May sobrang tornilyo? Ay, parang ito, oh, butas. Yan.
Hindi naman yung tinutornilyo.
Ha? Eh, ba't may butas yan?
Para ano? Para lang dito. Kung anong gusto mo ng, para dito sa gate.
Baka nga kaya may tornilyo yan.
Wala nga. Kasi detachable talaga yan.
Paano nga pala i-lock yung harap? May lock ba yan? Papaw, may kulungan ka na. Diyan ka na matulog mamaya para hindi ka maingay.
Kasya sila dito ni Kisame pa rin.
Maingay lalo yan. Papaw. Kinakalabit-kalabit niya yung pintuan.
Ikaw, di ka kasya dyan. Si Siopao lang talaga, tsaka si Kisame. Tsaka si Choco. Ikaw haba, hindi. Eh, inggit. Bang, bang, inggit. Bang, bang, inggit. <laughs> Tatakbo sana, wala siyang daan. O, saan ka dadaan dyan? Tatakbo ka. Makikimarites ka na naman dun sa labas. Huwag mo iwala yan panghigpit. Tama na yan, huwag mo masyadong higpitan, baka malustret. Plastic yan eh. Ayan. Tapos nang i-assemble ang kulungan ni Siopao. Hindi naman siguro mainit yan sa loob. Kasi may ventilation naman oh.
Dami butas.
Ang daming butas. Laki Pau-Pau, no? Laki ng paglalagyan sa'yo. Papapakapon ka namin. Yan diyan ka ilalagay pag ipapakapon ka, Pau-Pau. Pau-Pau. <laughs> Walang kamalay-malay na kakapunin siya. Ayan, huwag mo iwala yung tornilyo. So, ayan.
Try mo yung lock sa harap.
Ay. Ito. Pababa ba?
Pindutin mo pa rin.
Ah, pareho. Ah, okay.
Kasi shoot mo dapat sa butas.
Nakashoot naman, pero dapat may lock to eh.
Yan na yung lock.
Baka maapakan nila.
Walang kasamang lalagyan ng pagkain. Yung iba may kasama eh.
Talaga? Daya naman. Ah, yung...
Pasok mo. Ay, Choco, oh, pasok ka.
Yung pasok, Choco.
Choco, oh.
Yan, sa December dyan ka para hindi ka matakot sa paputok. Kaya mo siyang kusang pumasok. <laughs> Ayaw. <laughs> Dapat may chimken sa loob para pumasok. <laughs> May chimken. Ang papasok ang loko. Oh. Usi yan eh.
Pasok na dito.
Ganda sa loob, Choco. Ayaw mo pumasok si Siopao, galing na dyan eh.
May free na ano, kaso madumi.
<laughs>
Collar.
May free. Ang cute. Eh, lalaki siya eh.
Eh, pink nga yung collar na binili mo ngayon.
Diyan mo muna pag maluma na yung kanyang ano, kanyang collar. Wala kasi ibang collar doon.
Pasok na, Choco.
<laughs> Ayaw pumasok. Pumasok. Huwag mo isara, matatakot yan eh. Madadala yan pumunta dyan. <laughs> Choco! <laughs> Iya. Choco! <laughs> Andiyan ka sa loob. Ayan, kinulong mo sarili mo. <laughs> Choco! <laughs> Hindi na kita yayakapin sa bag dyan. Diyan ka na. Pag pupunta tayo sa vet, diyan ka na rin. <laughs>
Try mo to.
Sabi ko mabigat. Aray ko. Ay, mabigat nga. Tsaka gagalaw-galaw siya. Matatabi-tabi. Dapat nakapatong lang yan sa baba. Para hindi, ano, napo-force.
Ang laki pala.
Hindi napo-force yung bitbitan.
Dapat pala yung maliit lang binili ko. Medium yan.
Okay na yan para hindi sila, ano, sige. Okay na. Ano pang minimeron-meron nyo? Tapos nang i-assemble. Ha? Ano pang minimeron-meron? Andyan na sa loob si Choco. Choco! O, labas na. Nasarapan ka naman dyan. O, sa December, dyan ka na sa loob. Para hindi ka matakot sa paputok. Laki, no?
Okay na yan. O, tapon mo na yung plastic. Siopao. Ikaw ang pinakamaraming basura pag may delivery.
Pao, pasok ka dito.
Pasok na doon. Katok-katukin mo doon sa dulo. <laughs> Papasok siya doon. Papasok din si Choco. Ayan na si Choco. <laughs>
Tingnan natin kung masira mo pa to.
Hindi mo na masisira yan. Hindi katulad nung bag.
Tingnan natin kung masira mo pa, makawala pa dyan.
<laughs> Ay, ang sarap ng higa, oh. Humiga na sa ilalim. <laughs> Ay, baka ba yung tornilyo dito? Ilalagay mo lang para hindi mabuksan. Pag nasa biyahe ba?
Ganyan na yan. Paano nila yung mabubuksan na ito yung lock ko? Pag ganyan. Paano nila mabubuksan yan?
Wala lang. Para double lock ba? Papaw, dyan ka na. Aba, naglinis na ng katawan sa loob, oh. Tapos si Choco naman eh, nahanap siya. Papasok ka rin doon? Hindi na. Away pa kayo sa loob. Ayan. Yan na ang lagayan ninyo. At itong bag na ito ay ipapatahi ko. Titingnan ko kung magagawa pa. Kasi dito si Kisame. Sanay si Kisame dito sa bag na to eh. Itong carrier na to. Yan. Sanay si Kisame dyan eh. Nasira lang talaga ito ni Siopao. Maganda pa eh. Bagong-bago pa. Nasira na yung packet. Si Siopao lang nakasira nito eh. Maninira yan si Siopao eh. May tira pang mga tornilyo. So, ayan. Oh, gusto mo rin pumasok? Sinisipon talaga ako. Hinahanap niya si Siopao. Oh, gustong pumasok sa kulungan. <laughs> Nagagalit siya kay Siopao. Wala, hindi mo makukuha si Siopao. Naglilinis na ng sarili niya sa loob. <laughs> Inggitera talaga to eh. Inggitera talaga si Choco. Tingnan mo. <laughs> Ayan, hindi ka makakapagbida-bida. Choco. <laughs> Hanap siya ng hanap ko. Nahanap niya yung butas kung paano nakapasok doon si Siopao. Ay, naririnig mo ba? Inaapakan ni Siopao.
Naaangat kasi ang ano eh, yung parang taihan.
Yung kaihan yung hindi yung lock.
Ayan, hanggang dito na lang. Ay, baba, babay na. Babay na, buo na yung kulungan. Baba, psst. Baba, babay na.
Tingnan mo yung harap ko.
Oh, bye-bye.
Tingnan mo si Siopao, oh.
Bye-bye po. Wala naman pa si Siopao.
Oh.
Ay, inaangat niya, be. Yung bibig niyang ginagamit niya.